So, good evening mga kanegrang ina. Ayan, wala tayong masyadong uh, video ngayong araw na to kasi naging busy ang lola nyo sa kakalaba, diba? Nag-umpisa tayo ng five A M Then, natapos ako ng quarter to twelve. Ganon karami ang labahan ni Negrang Ina. So, nirarush ko kasi yon kasi nga magiging busy tayo. Then, awag dito, um, ngayon naman, gumagawa naman ako ng aking mga module. So, meron naman akong mga medyo natapos na na module dito, di ba? So, drawing-drawing na naman tayo, di ba? <laughs> Yan yung pinaka parang kalbaryo ni Negrang Ina, yung drawing talagang ang hirap eh. So, pinap at, uh, to be honest, pinapadrawing ko na lang siya. Kasi talagang hindi ko carry mag-drawing. So, ma-stick-stick lang kaya natin drawing. Eto nga pala, um, thank you so much, ayan, sa mga iba na naman nag-support. And maraming maraming salamat dahil may nakapanood kay Negrang Ina. <clears throat> Then, uh, sa Sunday na sa Santa Cruz po ako kasi pupunta tayo sa bagong bukas na restaurant at magba-vlog tayo. Yan, thank you so much dyan kay Konsihal, di ba? Medyo nakalimutan ko pa yung pangalan. Pero ano po siya, eh, konsihal po siya sa Santa Cruz. So, they opened the newly restaurant. Kaya ano po, susugod tayo doon. Kasi talagang it's my pleasure na si Negrang Ina po yung napili ninyo para mag, uh, mag-video ng inyong bagong bukas na restaurant. So, yan, maraming salamat. <clears throat> Abangan nyo Sunday, nandun ako. Pero syempre, mag-edit muna tayo. <laughs> Di ba? Kasi hindi man tayo naka-live, guys. Sayang nga ako. Kaya ako naghabol ng one thousand ano, subscriber kasi tulad ng mga ganyang pagkakataon, maganda kasi talaga naka-live. Di ba? Yun yung pinaka-goal ko talaga eh. Kasi ano, sa YouTube kasi, hindi ka pwede mag-live kung hindi ka naka one thousand subscriber. So anyway, my Y T channel is organic. Kaya talaga namang, ano, talaga namang very challenging, but it's okay. Di ba? Post ka lang ng post kasi I enjoy ko naman tong ginagawa ko, yung kakasalita, kasi nga, na-miss ko yung ginagawa kong trabaho pag-hosting. Yan. So, why, ano ba, why Tagalogin na nga natin?
Bahala ka sa buhay mo.
Bakit hindi ko gawin sa sarili kong channel? Di ba yung ginagawa ko dati? So, parang ako nag-show. Ayun. And then, maraming maraming salamat sa mga supporters.
<coughs> Ni Negrang Ina, excuse me po. Hanggang ngayon, di ba po ako tapos gumawa ng module ko. So, kailangan ko tapusin to para bukas ay may makapasok na naman kasi may pasok ulit. So, hindi pa tapos itong module na to. Meron na naman bagong dumating na module. Kaya, kailangan kong tapusin kasi ayokong matambakan. So, this is our seventh. Seventh module. Ayun, ngayong month na ito. Di ba, ang galing talaga ni Sir Shera to market sa mga ano eh, target time eh. No, yung ginugol niya talaga, yung pag-ginol niya, nangyayari talaga. Siyempre, we are doing all our best kasi he's a very, very good teacher. Sobra. Yung tipong isang salita niya lang talagang para ka na ma-magic, no? Biglang talagang andun yung eagerness mo tapusin, yung mga bagay-bagay. Diba? Tsaka hindi siya mahirap kausap. Konting pakiusap. <coughs> Diba? Lalo na si Negrang Ina, busy-busy. Kaya parang medyo, sir, pwede bang ano, sa Thursday or Tuesday na lang yung natitira kong module. Pero, siyempre, huwag kang maging maabuso na gawin ng gawin lagi yun. It depends on the situation. Pero alam naman ni Sir Shera na ako'y sobrang busy-busy. Ang lola mo, di ba? <coughs> Multitasking tayo, kumakati-kati ang aking lalamunan. Kaya this morning, nag-ano ko, nagsuob. Ayan, makikita nyo dyan, nagsuob si Negrang Ina, no? Ang sarap sa feeling. Then kanina, talaga namang nakalimutan ko na may assignment pala si Zion. So ayan, makikita nyo rin dyan na tinuturuan ko si Zion ng assignment niya. Ayun, so ngayon po ay nine P M So, ta- <coughs> excuse me. <coughs> Tatapusin ko muna tong aking module. Then, kita-kits tayo dahil babalikan ko na si Angela. Maraming salamat sa mga tumulong. Yan po, sa mga nagpaabot ng tulong. Makakaasa kayo dyan, guys. Dadalhin ko yan sa Puregold para mas matuwa si Angela. Diba? Nakaka-, hindi ako mapera, hindi ako mayaman, pero through other people, we can help. Diba kasi minsan, oh, wala akong pera, wala akong maitutulong dyan. No, marami tayong ano dyan, marami tayong, uh, tawag dito, paraan. Diba? Pagka-ayaw, may, mar, ano, pag may, ano nga ba yung kasabihan? Pag ayaw, maraming dahilan. Pag gusto, lagi may paraan, parang may mali.
Paano masabi?
Anyway, ganun na nga po yun, di ba? So, through other people, pwede tayong tumulong. <coughs> Yun po. So, this is not a scam. No, guys, talaga namang papabot ko kay Angela yung mga help na yan, di ba? So, uh, at least, sa maliit na bagay, nakatulong tayo. Di ba? Wala man akong ganong kaperahan, nakakatulong tayo kasi hindi lang naman dahil sa pera para tayo tumulong eh. So, kailangan tumulong tayo. And I'm so happy, ang heart ko ay napaka-happy kasi talagang nakita niyo yung sitwasyon ni Angela, di ba, matutuwain sa Sabado. So, kita-kits. Paano ba yan, guys? Please keep on subscribing on my YouTube channel and hit the notification bell para updated ka sa aking mga videos. Good night, everyone. God bless. Bye!